Hi guys! Welcome to my vlog! And for today's video guys, since day off natin today, and wala akong ginagawa dito sa bahay, pero nag-apply ako ng aking keratin. Wala pasok be? So ayun na guys, nag-apply ako ng keratin ng, uh, sa hair ko para mag-straight na yung hair ko kasi long time ago na tayong hindi nakakapag-straight ng hair. So ayun, and tapos na nga pala akong kumain ng aking lunch, which is uh, pancit canton lang at konting rice. Konti lang rice guys, mga isang sandok lang ng yung sandok ng rice cooker. And after nyan, yan, maghuhugas muna ako ng plato and gagawa tayo ng dessert, which is ang sweet corn. Ayan, sweet corn. Lalagyan natin siya ng kondensada and full cream. Ayan, lalagyan natin. So, maghuhugas muna tayo bago natin siya gawin para dire-diretso na yung ating pag gawa ng ating cream uh, sweet corn para sa ating panghimagas. So, ayan, actually guys, ayan, hindi ko na naipakita sa inyo ang aking pagluto ng pancit canton dahil nawala ko sa focus dahil may nag-uusap kami bigla ng kasama ko. Dumating yung anak ng may-ari ng bahay na to. So, so yun, nawala ko sa focus guys. So anyway, so pasensya na guys, uminom lang ako ng tubig. Ang dami lang ano dito, mga kuskus balungos na mga tubig na hindi nauubos. So ayan, ay ako, bumili ako nito kasi day off ko nga, and para magkaroon tayo ng dessert. Ganito talaga ako guys tuwing day off ko. Dito lang ako sa bahay. Dep- depende lang yon kung uh, may pera tayo, lalabas tayo. Pero dahil wala tayong pera, team bahay tayo. So yun, gagawin na natin yung ano, yung ating ating uh, sweet corn. Buksan natin and tanggalan muna natin ng tubig kasi nga may ano siya, may tubig siya. Pakita ko sa inyo guys ha.
So, ayan, ang sweet corn. Oh. Tanggalan natin ng tubig. Tapos na rin ako maglaba kanina. Yung maingay guys, yung ano yan, yung washing kasi may naglalaba. Actually, tapos na siya maglaba pero nag, dahil nga nakalimutan niyang maglagay ng downy. So, ayun. Inulit niya at lagyan niya ng downy. At ito naman yung cream. Lalagyan natin. Tapos, later on, ayan yung cream guys. Ito nga tayo, dito na natin i-ano sa lamesa. Ayan. Lagyan na tayo dito sa... Ang init, nagpapawisan ako. Init, nagpapawisan ako. So, ito na yung cream guys. Lagyan na natin. Ginawa ko na to ano, nung isang gabi. Masarap naman siya. Kaso lang, konti lang talaga yung laman ng corn niya. I-mix lang muna natin siya ng i-mix guys para bongga ang lasa. Bongga ang sarap. Yun. Ito namang kondensada. Kondensada, lagyan natin ng konti. Huwag lang masyadong madami. Ay! Grabe! Konti lang kasi masyadong matamis tong kondensada, di ba? Hindi naman to fruit salad. Hindi naman to, ano, hindi naman to, ayan. Uh, Graham cake. So, mamaya pa natin kakainin. Papalamigin muna natin para mas masarap siya ang pagkain natin dahil malamig. So, ayun, tikman muna natin. Okay na.
Lalagay natin siya sa freezer para medyo mag magtigas or mag, uh, lumamig siya. So, ayan. Tingnan nyo guys, punong-puno yung freezer namin. Punong-puno kasi mayayaman yung mga kasama ko dito sa bahay. So, ang ating kondensada, ilagay din natin sa baba ng freezer. Actually guys, hindi ko alam kung magagamit ko pa ba to or I don't know. Pero lagay lang natin dito, baka merong mangailangan nito or merong gustong gumamit nito. So at least hindi na siya bibili kasi wala na rin naman akong paggagamitan niya. And magtapon tayo ng basura. Tapon tayo ng basura. Ang ingay ng ano. Ang ingay ng washing. So ayun, babalikan natin siya after one hour. Hintay lang natin siyang lumamig muna. Ng bonggang-bonggang lamig. Ayan, so magpapatuyo tayo ng hair or ihintayin ko na lang na matuyo yung aking hair bago natin i-plancha kasi namatay na yung ating sounds. Ay, ang init ng panahon guys! Super init ng panahon ngayon. Ang init na kasi ng Dubai, tapos na yung winter. So summer na summer na. Ang init na, tingnan nyo. Kaya as you can see na, wala na masyadong tao na tumatambay sa dito sa labas. But etong part na to is hindi na masyadong mainit kasi uh, matataas yung uh, building. So hindi na mainit dito. Ayan, doon na yung mainit. Tingnan nyo guys, oh, dito. Medyo ano na yung ano ng building, natatakpan na. And then ang ano namin, ang tawag niyan, ang building kasi namin is hanggang third or fourth floor. So ayun guys, so yun. Hindi ko lalo na tuloy sasabihin ko. So mamaya ulit guys, para kahit paano makapag-relax tayo kasi galing tayong nagluto, kumain, naghugas ng plato, and gumawa ng ating sweet corn. So that's it. Mamaya ulit guys. Papakita ko sa inyo mamaya ang ating finish sa ating pag-keratin ng ating hair.
So ayan na guys, tapos na tayong magplansya ng ating hair. Dahil nga nag-straightening tayo ng ating hair. Dahil sa sobrang dry na. So, ayun. Natapos din. And hopefully, maging ganito na talaga siya ka-straight. Kasi nga, ano, ah, super wavy na yung hair natin and super, ano na siya, dry na. So, ayun. Thanks God, nagawa ko din. Actually, ang tagal-tagal ko nang gustong gawin to. Kaso lang talaga is yung umaandar yung una nating katamaran kaysa sa gawin o maging fresh at maganda tayo sa ating mga video. So anyway guys, thanks God, nagawa ko din sa sarili ko and I'm so proud of myself dahil nga nagkaroon tayo ng oras at hindi tayo tinamad. Actually, matagal as in matagal na, mga three months, four months, five months ago ko na gustong dapat gawin ang hair ko sa pag-straight. Uh, hindi pa ako nagpapagupit noon, mahaba pa yung hair ko. So, uh, humahaba na nga siya ulit and then luckily and ayun, happily na nagawa ko ulit ang gawin na maging straight yung aking hair. So anyway guys, uh, hapon na, anong oras na? Mag-alas siyete na po ng gabi. Ayan, so ayun, tingnan nyo, uh, maganda na yung, uh, maganda na yung sikat ng araw, pero parang mainit pa siya ng konti kasi ganito talaga yung Dubai guys, kahit na magagabi na, pero yung sikat ng araw niya parang mainit pa din. Pero hindi na gano'n siya kainit dahil mahangin-hangin na, dahil nga nandito lang naman tayo sa balcony. So yung init ng panahon hindi na tumatagos dito sa balcony. So ayun. Ayun, ang daming daming mga sinampay. Pili lang kayo guys kung anong sapatos ang gusto ninyo. Ayan, charing. Sa mga kasama ko dito sa bahay guys. So anyway guys, uh, ayun, magtatapos na tayo sa ating video guys, and maraming maraming salamat and I love my hair now. So mamaya ko na ito babanlawan, mamaya na ako maliligo. Pagpapahinga muna ako sa pag ano, uh, sa paggalaw ng aking kamay dahil nga galing tayo sa pagplancha, which is ang kamay natin ang ginamit. So medyo mainit pa yung kamay natin. I-stretch muna natin para hindi tayo manginig sa mga panahong may mararamdaman na tayo. Charis, sana naman wala at uh, normal lang tayo sa mga magaganap na katandaan natin. Charis! So anyway guys, thank you so much. I love you all. And please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo sa inyong mga pag-comment guys. Please lang mag-comment kayo, mag-like kayo, mag-share kayo ng ating mga videos na ina-upload. And please, don't forget to click the notification bell and i-all nyo na guys kung may makikita kayong all. Pag na-click nyo ang notification bell, I-click nyo na rin ang all para kahit paano every time na mag-a-upload tayo ng mga videos, updated kayo at makakatanggap kayo ng notification na nakapag-upload tayo ng mga panibagong videos na ganap natin ngayon sa buhay. So thank you so much guys. I love you all. See you on my next vlog. Bye-bye. Bye. Bye.